Ay! Buisit. <laughs>
Tay, tay?
Yung Thomas ang sobrang tumal.
Ay, kayo.
Bukas maganda yan. Ubos yan bukas, sigurado.
Ganda ng filter, tay.
Kakay, oh.
Wala. Parang Barbie dyan ah.
Yun nga, oh.
Oh!
Try mo nga dumila, kay. Ganyan.
De. <laughs>
Hindi, ganyan, ah. <laughs> Hindi ka marunong.
Ah!
Ganyan, ah.
Si Weng may marunong. Ikaw, Weng.
Ikaw, dumila ka nga. Ay, po. Ay, puta nga, veterano na. Oo, binuka pa.
<laughs>
<laughs> Malupit. Malupitin yun.
Tay, tubig daw, tay.
No? Walang binatbat si si ano sa kanya eh.
Wala ba, oh.
<laughs> Malupit na putik. Mukhang sanay na. Di na si Rodoy, parang wala pang alam.
Sige yan, tay. Liquid nga, hindi niya alam eh.
<laughs> Grabe ka naman. <laughs>
Ano, sabi niya. Nai-stress na naman natin.
Ang galing ni Elmer Mandela ah.
Hmm? Okay, tay.
Ay, nako, kung ano-ano lang ginagawa, matumal kasi.